Okay, so hello, hello everyone. Good morning, good morning. So welcome sa atong YouTube channel Arnie Lumapoy Vlog and then sa ato ang FB page, no. So August 24 na 2023 mga sir. So data sa atong STL Swer 2 Swer 4 and Pares nga update guides. So sa atong magpadayon mga sir, so paki-share ko palihog sa atong live guide mga sir para ma-share na to ha. Then share pa mo kalimot pag-like, pag-subscribe sa wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, pag-follow sa atong FB page kung wala pa naka-follow. Then sa wala pa naka-join sa atong community YCM, so click lang ang, excuse me, join button din sir. So kung sa mga nakaswerte naka-combine mo sir, so combine only lang tano, check lang atong guide mo sir. So sayang atong 68 no, delay pero nakuha sa atong combine. Okay, so check lang mo sir. So paswerte lang gyud ang ato ang kumbi diri ha. Take note mo sir, nga guide sa niyo to computation na jud ni, wa jud sure atong kumbi, so na may ganahan abayan, abay lang. So kung wala, pass lang mo sir. Kay paswerte ra gyud niya to ang matag sa inyo ha. So shoutout ko kay First Vlog. So subayan ninyo yung update guys sa pang STL o 3D mga sir. So ako pala naka-hits ba siya sa STL pero daog siya sa iyang 3D mga sir, no, sa iyang 054 or 045. So sa iyang community. So paswerte lang gyud mga sir. Okay? Swerte-swerte ra gyud. So kung mo join mo sa iyang community, sa akong community o makaswerte mo, so bawi ra kay na inyong i-support din na mga sir, no. So wala pa naka-join sa tong community or YCM, click lang ang join button mga sir. So kay First Vlog 79 na siya, ito sa kwa 99 na nakaset din mga sir. Okay? So try lang niyo mga sir. So na murag 1 kumbi na magyatag niya din ha, ginapabagduka na niya no. Caption na da, kapabagduka na niya, tawag niya na. Okay? And then syempre sa ako sir, 2 kumbi na ako din ha kay syempre may nanganantag depensa. Okay? Paswerte lang gyud. So proceed ta mga sir. So dirito sa ato ang guide karon. So manyag lang to karon sa atong pang STL Swer 2 Swer 4 pares mga sir ha guide. So bayan niyo itong pang 3D ha. So base atong 3D mga sir, so gahapon ko nagatang-atang sa ko ano sa 88. So last two only lang ta, 88 all na to. Remember mo gahapon no, kung if ever mag-try yung manggali sa 88 jud ko mga sir no. So delay yun siya. Pero nata 88 all, di ba? Akong gibet jud niya 88 all mga sir. Okay? So last two only lang ta, and then sa 23 sad no. Sipyat sa atag 223 ako double 032 man. Okay? So proceed ta. So palihog kog share mga sir ha. Manyag lang ta karon sa atong guys sa STL na to. So bayan ninyo ato ang pang 3D. Ha? Okay, so dito sa ato ang Okay. So, dito sa to ang pares mga sir mauna. Okay, pares na to kay. So, kagahapon, mga kong gitala kay. Okay, kaganiya gihatag na ko ang sir si 34 and 23. So, pwede nyo na recap. Okay, if ever ganahan mo. So, ang karon kay hatag na ko ang 08 24. Okay, 0824. So, ang karon na siya mga sir ha. Okay, kahapon 34 23. So, wala ko i-update sa resulta kaganiya, ko pahabol gani no. Sa tong 3D, wa ta katagaw guide sa 2 PM nga resulta. Wala kami mga sir. So, ulan man, hap na namigkuan. Uli. So, dito sa tuang. So, pwede ra kay na ninyo combine mga sir ha. Pwede ra gyapon na ninyo combine. Okay. Pwede mo 34 24, 08 23. 8 34 08 23 24. Okay. So, dito sa tuang swer 4, swer 4 na to. Mag gihatag ka ganiya kay 1647 no. Murag ang nigawas kay murag 64 ay sa ba to? 4672 mangguro. So sayang no. So sayang 3 digit sa sipyat pa jud. So mirror pa jud ang dos mo sir no. Ang 3 digit may nilusot niya. So dito sa tuwang swer 4 mo sir. Palihog tag share mo sir hay, makalimot pag share palihog para ma-share na to itong guide. So base sa itong swer 4 mo sir, nga akong gihatag kaganiya kay 1642. Muna akong gihatag mo sir kaganiha recap. So ang akong gihatag karon kay si sa man 9418. Okay, karon. Us ba na ako man yung lantaw karon sa tong swer 2, swer 4 and pares. Subay niyo itong 3D monster. Scroll down lang palihog din ha. So ato ang FB page timeline din sa ato YouTube channel. So i-click lang niyo ang videos mo sir kay uploaded ni siya ha. Okay, so dito sa ato ang swer 2. Ay makalimot pag-share palihog mo sir.
Sir to ta. So akong gihatag gani sir 6 4 8 and ay dili. Akong gihatag niya kay 4 8 6 2, di ba? Okay. So combine ta sa 6 8 din ha. So karon ang ihatag na ko sir kay si 6 4 8 1. Dalo gidala gyapon na to ang 6 4 mga sir. All draw guide siya mga sir ha. Okay, dito sa tuang maintain. Maintain mo sir kay 73 all 273. Okay, last day. So last day na niya kaganiha, tagaan sa natog chance mga sir. Kay nigawas ra ba ganiha ang 3 230 no? 320 0 23 ay. Double akong gibet da.
Okay, so manyug lang to karon sa atong update mga sir. Check ninyo ato ang 3D nga guide mga sir ha. And syempre si Press Vlog. So thank you kayo mga sir. Salamat, salamat.